Hello, hello, hello again. BAGITOBOY in the house, in the place to be. Ang hirap. Ang hirap na ganito. Nakakatensyon. Na marunong naman na ako mag-ano, may parking, magmaneho, ganun. Siyempre, mag-signal, mga signal lights na yan. Parang motor lang yan eh. I-apply mo lang dun eh. Ang naka, ang nakakalito, yung papaano, meron silang ano eh. Hindi yung pabayaan mo lang ikaw mag-park, di ba, may ipapark mo na yun eh. May procedure kung paano yung technique na pagpapark. Hindi yung magpa-park ka lang na basta-basta kung gusto mo, gano'n. Hindi, hindi pala gano'n. Hindi pala gano'n yun. Kasi alam ko lang gano'n eh. Kung magpa-park ka, kailangan kung marunong ka mag-parking, maipapark mo na, di ba? Dito hindi, kailangan may procedure ka susundan. Kung hindi, babagsakan nila. Ganun pala yung mga boss. Sabi ko nga kung ipapark lang, may ipapark ko yun. May ipapark ko nga sa ano eh. Sa malls, di ba? Dito, naipapark ko eh. Malaki pa yung sasakyan na gamit ko. Eh, ang sasakyan nandito, taxi, pan-taxi lang yung ano, S U V ba tawag doon? Yung bang taxi na ano lang, na normal. Naipapark ko eh. Kaya lang, susunod ka doon sa ano. Yun ang nakakalito yung procedure, yung titingin ka sa ano. Hindi, yung bang may cone-cone na ano, yung cone na palatandaan silang sinasabi. Tapos yung shoulder. Yun, doon ako nalilito. Paggamit na, paggamit ng signal light, di ba? Parang basic na lang din. Sa motor lang din, di ba? Ganun lang din yan eh. Ang pinagkaiba lang yan, kotse, apat na gulong lang. Pero ang signal light na gamit, parehas lang. Di ba? Yung pagpa-parking, napapark naman. Kaya lang may procedure sila. Ganun lang. Doon lang ako nahihirapan sa procedure. Pero kung sabihin mo sa akin, parking ko yan, oh, may papark ko. Pero yung sabing, sundin mo yung procedure niya, doon ako nalilito. Doon ako nalilito.
Pero ano, awa naman ng Diyos. Nakakaraos ako ngayong gabi. Yun nga, sabi nga nung trainer ko, after one week or three days, babalik na naman dito. Yung pinaka-final-final na yun. Akala ko final na to eh. Kasi meron na pagpunta, unang punta mo, meron na kagad na practical ka kagad eh. Yung that day na yun. Tapos after uh, another day, simulator naman. Parang nasa arcade naman yun. Ang daming procedure din mga boss idol. Kung yung sa pagmamaneho ko, tulad niya sa, sa inyo, di ba, mga nagmamaneho, madali lang. Oo, kayang-kaya nyo, lalo na pag driver kayo. Kaya may procedure sila. May sarili silang ganito kailangan gagawin mo. Hindi basta magpa-parking ka lang. Ganun yung mga boss. Doon ako nahirapan. Kailangan susundin ko yung ano nila, steps nila. Yung sarili kong steps, hindi pa pwede. Yung basta may parking lang. Doon ako nahirapan. Bukod doon, yung kasama ko, hindi rin marunong mag-English. That's it mga boss idol, tumatawag na. Thank you very much and may the God bless us always. Thank you po. Salamat.